Mga paps, ayan, magandang hapon. Meron dito tayo sa Irod. Irod, Irod to, di ba? Ayan. Andito tayo sa Ilog. Katabi ng Irod. Ayan, oh. Magsiswimming yung bako. Ayan, shoutout sa mga estudyante ng anong school kayo?
Betty go.
Ah, Dito ko, Quezon City.
Carlos.
Ayan, anong name?
Rosel.
Ito. Anong Shaira?
Aliyah.
Shaira, Shaira ka? Ito.
Aliyah. Aliyah po.
Oh, ayan, accept the challenge ha. Ano sa Tagalog ang cotton fruit? ten, nine, cotton fruit.
Ano kuya?
eight, seven, six, five, ano, ano?
Cotton. Cotton. Fruit. Fruit. Prutas.
four,
Tas cotton. Tas cotton. Anong Tagalog ng cotton?
oh.
Ano?
<laughs>
Bulak prutas. Bulak prutas. Bulak prutas.
Kuya? Paano masabi?
Ayan, shout out sa kanila. Mukhang din na three, two, one.
Bulak prutas.
<laughs> Bulak prutas daw. Hindi sila makakalibre sa akin. Mukhang di nila masagot eh. Ito, ito, isa pa. Sirit na kayo doon. Sirit na. O, ito, isa pa. Ano naman sa English ang ito ah. Ayan. Para madamay ka. Ano? Ano sa English ang seresa? ten, eight, nine, nine, nine,
Mermaid. Mermaid.
seven, six, five, ano, ano? Sirena.
Sirena.
Ah, Sirena. Baka ikaw yung Sirena. Five, four, three, two, one. Eh, shout out sa mga, anong break yan?
Six.
Pwede na siya. Ba't Sirena? Siresa nga eh. Ang cotton fruit ay santol. Ah! <laughs> Ang seresa ay cherry. Yan. O, ano, alam nyo na ngayon. O, yan. Shout out sa kanila ha. Ayan. Yung mga kaklase nyo, makikita kayo, hindi nyo nasagot. Ayan, shout out kayo dyan sa mga taga... Ah, anong school yan?
Shout out sa family ko. Mermaid.
Ah, iba-iba ba? Anong name ng family mo?
Ano? Family, ano? Apelyido.
Family, family alcohol?
Ba? Ano?
<laughs>
Apelyido po ng family ko, Batilo.
Oh, Batilo, ayan.
Shout out sa Batilo family.
Shout out. Taga Quezon City.
Shout out sa Canlas family.
Sa jowa mo.
Ano?
Shout out sa jowa mo.
Wala.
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 <laughs>
Wala. Shout out sa Ramirez family and Valencia family.
Ayan, ayan.
So, bye.
Ayan, shout out sa'yo.
Batilo.
Oh, maraming thank you ha. Ayan.
Bye-bye po.
Sa inyo. Maraming salamat. Hindi nila nasagot ng mga taga Quezon City. Hero.
Bye-bye po.
Ayan, bye-bye.
Kuya, kasi ang
Shout out. Ayan, shout out sa bako na magsiswimming. Oh, shout out. Ano school kayo?
Let's go!
Yung tinanong kong tatlo, bibigay ko rin, hindi nakasagot sa question ko eh.
Ano kasi mo, kuya?
Ah.
Ano kasi mo, kuya?
Ah. Lilibre ko kayo ng ano ba dyan? Siomay, meron ba siomay?
Sige!
Okay.
Kuya!
Sali kayo ha. Ice cream.
Sige.
Ano, ano?
Ano?
Ano sa Tagalog ang cotton fruit? ten, nine, nine,
Bottom fruit? Tonton! Tonton!
eight, seven, six, <laughs> five, ano, ano, ano?
Bulak! Sir, katonton! Katonton! Katonton!
<laughs> Four, three, two, ano, ano, ano?
Bulak! Bulak! Bulak na prutas! Bulak na prutas! Bulak na prutas!
<laughs> Ganyan ang sinagot ng iba. One, zero.
Fruit na bulak!
Ayan, shout out. Anong pangalan?
Marina!
Yan, nahiya pa, ha? Ikaw, Camille.
Camila!
Ayan, shout out kay Camille.
Anong alam mo, kuya?
Ayan, ikaw, anong pangalan mo?
Cassandra! Ano mo, kuya?
Ayan. Ayan, maraming salamat. Hindi rin nila nasagot, mga taga. Ano school nyo? Bitigo, Belmonte, Quezon City.
Isabel Monte.
Elementary High School.
Elementary.
Ayan, shout out sa kanila. Sa'yo, ano sa English ang ceresa? ten, nine,
Sige, definition, kuya! Definition, kuya!
Paano masabi?
eight,
Definition!
five, four, three, two, one.
Apple! Mango! Yung alatris! Alatris? Alatris!
Ala tres. Cherry.
Cherry!
Ayan, di ba? Hindi. Ano school?
Dati ko, Belmondo!
Oh, anong pangalan?
Ako?
Yes.
Shane.
Ikaw?
Rihanna Lynn.
Sino matalino sa inyo?
Ako ba? Ako! Pwede na!
Ah, talino ka. Oh, oh magkano yung Magnum?
one hundred plus.
Ha?
ninety.
Nine, nineteen?
ninety-nine.
ninety-nine?
After.
Oh, ito, ito ah.
Kuya, alam mo na.
Okay. Ready na ba?
Yes! Uy.
Okay, game. Ano sa Tagalog ang cotton fruit?
Oo, oh, parang na tayo.
ten,
<laughs>
Nine, eight,
Wait lang yan. Cotton fruit.
seven, six, five, four, four, three,
Ano? Matamis na Matamis na Hirap naman yan.
two, one. Ah, di rin na nadali.
Isa Isa pa.
Isa pa na, isa pa daw. O ano naman sa English to? English naman.
Ah.
Ano sa English ang Teresa?
Ba?
Ceresa.
Teresa.
Ten,
Table. Table. Table.
nine,
Table. Teresa daw, Teresa.
eight, seven, six, five, four, three, two, one, two, one.
Ah? Teresa? Teresa. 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 Teresa.
Wala, imbang, wala talaga.
Thank you,
Bibig ko, ayan. Shout out, shout out.
Shout out, Rihanna Lee.
Ayan, mukhang magsiswimming na yung ano. Yung bako, ayan, maraming salamat sa kanila. Alright. Thank you sa lahat. Ikaw.
Thank you, guys.
Happy birthday, anong pangalan mo?
Happy birthday!
Ah, pantayin nyo naman, happy birthday. Ay, happy birthday. Ayan, ayan,
Ano ba yung
anong tanong?
Anong tanong?
Ano sa Tagalog yung cotton fruit?
Ano?
Cotton fruit.
Cotton fruit. Bulak na fruit. Fruit. Bulak na fruit.
Ten, eight, seven, six, five, four, three, two, nag-loading siya.
Hindi ko alam. Draw! Grade seven ka na! Bulak na fruit.
One. <laughs> Loading ah.
Isa kuya, yung isa.
Oh, yung isa. Ano sa English yung ceresa? Ten, nine, eight, seven, six, five, four.
Teresa. Iba na lang, iba na lang. Teresa, ano yun? Wait lang kuya.
<laughs> Nandadaya sila. Four, three, two, one.
Grade six. Ano ba kasi?
Alright, mga paps, yan. Uh, naabot na tayo ng gabi, no? seven thirty, time check, seven thirty na ng gabi. So, may nakuha tayo, pauwi ng S M Caloocan. So, malapit na tayo dyan. Kinuha na natin. Tara, diretso uwi na tayo, mga paps. Yan, S M na kami. Ma'am Bea.
Ayan, ang ganda na. Si Isko, estudyante ng Oplo. Oplo yun, ma'am, di ba? Ah, Olpo pala. <laughs> Sablay pa. Shout out kay Ma'am Lea. Ah, one oh five ba tayo, ma'am? Abante ko ah. Abante mo. Tayo sa gilid. Kasi, alright. Update ko kaya pag pauwi na tayo. Ha? Grabe, naabot na tayo ng ulan. Woo! Agoy! Basa na. Alright, tao po. Alright, kauwi na nga tayo. Naabot na ng ulan, mga paps. Hello, maulan.
Malakas ulan.
Oo nga, basa si Papa.
What we do?
What?
Us live. Us live.
This life.
Popo live. Live.
Hmm. Ayan, dito na tayo mga paps.
Basa.
Basa. Inabot tayong ulan eh. Ayan. Kabili na naman tayo ng paborito.
Paborito.
Tinapay.
Bless. Bless.
Oh, bliss daw.
I bless my.
Ayan, mainam yan, oh, di ba? Maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang dahil sobrang basa ako. Magbibis ba? Thank you sa lahat ng viewers. Maraming salamat ulit dun sa mga estudyante ng B T Go, Quezon City. Ayan. Love you all. God bless us.